Mag-C R ka?
P C R daw siya.
Hoy! C R ka? Babalik ka. Yes or no? Babalik ka. O sige.
Eh. Galing. Sa'yo yan, kuya? Aso mo yan? Galing ah.
Tinuturuan na yun eh.
Galing, marunong magbasa ng kulay ito ah. Ayan, sinusulat ni kuya yung ano, papahulaan niya. Ah. Ayan, papahulaan niya. <laughs> Galing ang aso na to.
J B O, tsinelas mo.
So pinadapa siya dyan, oh. Hanggang ngayon, di pa siya umaalis, oh. Pinadapa siya kanina pa. Hanggang ngayon, oh. Ayan, ayan.
O bingo.
Ah, ayan. Ah, bingo daw, bingo. Aso natin, bingo natin. <laughs>
O bingo.
Ah, ayan.
Yung one thousand, bawasan mo ng two fifty. Magkano ang total amount na matitira?
Ayan.
Magkano ang total amount na matitira? Sagot. Sagot. Magkano? Magkano?
Ayan.
Magkano? Upo.
Galing ah.
Upo.
Opo daw, opo.
O, same question. Upo. Yung isang libo, bawasan mo ng two fifty. Magkano yung matitirang amount? Bingo. Magkano? Magkano? Bingo. Magkano?
Ayun, oh, galing ah.
Upo. No.
<laughs> Binaliktad. Nakuha pa rin. <laughs> Oh. <laughs> Napakalupit itong aso na to. Very good ah. Ayan, ayan. Ano yan?
Bingo. Mag-C R ka? C R ka?
Oh, mag-C R daw siya.
Hoy! C R ka?
Oh, yes daw, yes.
O, upo. Babalik ka. Bingo, babalik ka. Babalik ka. Yes or no? Sagot.
Ah.
Babalik ka. O, sige.
Ayun. Wala. <laughs> Ang galing ah. Mag-C R, oh. Pina-C R ni Kuya <laughs> agad yung aso niya. O, tingnan natin kung babalik. Ayan na, oh, ibang kulay. <laughs> Akala ko siya na yun. Hindi pa pala eh. Diba? So, ayun na siya, oh. Ayan, naglalakad-lakad doon, oh. Sana, ayan, ayan, oh, ayan, oh. Ah, na, nasa mga motor. So, si Bingo may ano rin, may donation din. Kung gusto nyo magbigay, ayan, mayroon din siya. Oh. Oh. Blessing. Share your blessing. So, wag bibigyan natin si Kuya. Kuya, para kay Bingo to. Ayan, para kay Bingo daw to. Bibigyan natin. Galing ang aso.
Ilang taon mo na kuya tinuruan yan?
Dalawang taon pa lang yun.
Ah, dalawang taon. Galing ah.
Dito!
Yung tinatawag ni kuya. Kung nasaan na. So, nandun kanina yun, oh, naglalakad-lakad. So, nag-order nga muna kami ng ano, snackan, shawarma shop. So, yan yung anak ko. Magbayad lang. Bumili lang muna kami. Hintayin natin yung binili ng anak ko. Hintay-hintay lang natin, guys. Ayan. Oh, ayan na, oh.
Ang si Bingo.
Oh, ba't di ka pa kumain? So ngayon, uh, ayan na si Bingo, oh. Ayan na yung aso na napakatalino, galing. Ayan, oh. So, nag-C R lang daw. Pina-C R muna ng may-ari. Ayan, oh. Kita nyo, guys. Ayan. Pina-C R muna ng may-ari. Ayan na. Dumating na siya. Ayan na. Ayan may-ari na naka-blue. Ayan. Ayan. Galing. Matalino yung aso na yan. Ayan. So, ayan na si Bingo. Oh. Bingo.
Pinaparada ko nga lang.
So ngayon kain muna kami. Ito. Ayan. Kain muna tayo, guys. May sago. May shawarma. So let's go. So kain tayo, guys. Uh, tatanungin.
O, bingo. Anong object yung nakadrawing sa whiteboard? A. Square. B. Circle. Sagot, bingo. Bingo. Sagot. Sagot. Huy. Bingo. Sagot. Bingo. Sagot. Sagot, pinas. Anong sagot? Anong sagot? Isa pa, hindi ko nakita eh. Sagot, final answer. Sagot!
Galing ah. <laughs> uh, circle daw. Galing.
Ah, uh, same question.
Oo po.
Anong object yung naka, nakadrawing sa whiteboard? A. Square. B. Circle. Sagot. Huy! Sagot. Sagot. Bingo. Sagot. Sagot.
Bingo. Sagot.
Magaling talaga oh.
Hindi ba ito? Ito yun eh. Ito yun. Bingo. Huy. Bingo. Ito yun.
Oh, ayan talaga eh.
Ito nga yun oh. Ito. Tingin mo.
<laughs> Binaliktad na yung ano.
Ito yun. Ito.
Binaliktad na, yun pa rin talaga eh.
Huy. Sagot. Sagot.
Oh, ayan talaga eh. Yung totoo naman talaga. <laughs> Galing. <laughs> So, aso yan ni Kuya Guard oh. Ayan oh. Papaulaan na naman oh. Ayan. Nauhaw ata eh. Oh, nauhaw nga. Pinainom muna.
O, bingo. three times three equals A. nine. B. six. Sagot. Sagot. Go. Huy. Go. Sagot.
C J! Aso ka ba?
Ah, bingo. Sagot. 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 Tingnan mo. Tingnan mo. Ano sagot? Ano sagot? Final answer. Hindi ba ito sagot?
Galing ah. <laughs> Oh, kanya sila ba? Baliktad, baliktad. Baliktad.
Bingo. Same question.
Ayan, binaliktad.
three times three equals A. six. B. nine. Sagot. Sagot, bingo. Sagot. Hoy! Final answer. Final answer. Final answer. Bingo! Final answer. Final answer. O, balik doon sa pwesto mo. Balik doon.
Galing.
Bingo! Balik dito.
Napagod si Bingo. Ayan, pahinga siya doon.